Hi po sa lahat. Kamusta po kayo? Kamusta po ang aking mga kababayan, ang aking mga ka-O F W? Guys, gusto ko lang po sanang i-share sa inyo yung aming Friday adventure ng aking mga kaibigan. Ayan po, nandito. Pumunta po kami ng dagat, three A M in the morning po. Hinintay po namin na mag low tide para po makapanguha po ng halaan. Yan po yung aming target ng oras na yon. At talagang nakakatuwa po. Tuwang-tuwa po sila yung aking mga kasama dahil sabi nga lang po nila na first time po nilang ma-experience. At kahit naman ako, natutuwa po ako dahil ngayon ko lang po naranasan yan sa tagal ko po dito sa Oman. At meron po kaming kasama na ibang lahi, <laughs> yung aming taga-maneho, na aming kaibigan din po yan, na ayan po, tumulong po siya mangalkal sa, ano, sa batuhan. At sabi niya, eh, gusto niya rin po maranasan kung paano manguha ng shell. At hindi lang naman po shell yung aming maiuwi. Ayan, meron din pong konting isda. Siguro mga one kilo din po yung binigay na blessing ng dagat sa amin. So, kahit po konti lang, ina-appreciate na po namin yan at nagpapasalamat kami sa Diyos na kahit papano, <clears throat> malaking blessing na po yan para sa aming mga O F W. At mga ilang araw na rin po namin yung pang-ulam. So, inabot na po kami ng umaga. Yung aming mga kasabayan na nanguha ng halaan, nandiyan pa rin po ng time na yan. Ayan po. Uh, salamat po guys sa panonood sa aking mga kababayan. Pa-subscribe po. Uh, God bless po sa lahat. Thank you, thank you po. Mag-iingat po kayo palagi. Salamat.